Na. Uh, try ko itanim ulit sa tubig. Ayan ito. Tapos tingnan natin yung mga ilang araw. Ayan o. Tingnan. Kita nyo naman kung gaano kaluyat or kuan, ano tawag nito? Uh, lantang gulay. So ayun guys, ito na yung celery na binabad ko sa tubig. At ayan, uh, medyo kuan na siya. Uh, malabong na yung mga dahon niya at hindi na siya lantang celery. Ayan. Dati lanta to eh. Ayan, binabad ko lang sa tubig. At ito na yung kanya guys, resulta. Ayan.